Humaharap nga ngayon sa matinding pagsubok si Alden Richards at Maine Mendoza, lalong-lalo na ngayon. Talagang marami ang bumabatikos sa kanilang relasyon. Hindi nga nila maitago ito sa publiko dahilan na rin na talagang kahit pribado pa ang gawin nila ay talagang inuungkat ito ng kanilang mga bashers at hindi sila makakatakbo dito. Lalong-lalo na si Alden Richards na hanggang ngayon ay nagpo-promote pa rin ng kanyang movie. Talagang kahit anong asahan mo ay talagang masisira at masisira din nila si Alden Richards at Maine Mendoza. Ang mahalaga lang dito ay hindi nila ito pinapansin. Yan naman talaga ang dapat gawin ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ito ay huwag pansinin ang mga nangbabash sa kanila dahil ito ay nagpapakalat lamang ng kung ano-anong balita. Hindi naman mahalaga dito kung ano talaga ang gustong gawin ni Alden Richards at Maine Mendoza sa kanilang movie na gagawin. Matatandaan na gustong-gusto na rin ni Alden Richards mangyari ito. Hindi lang naman si Maine Mendoza kasi ang gustong makatrabaho si Alden Richards, kundi napakarami rin. Kaya mas maganda na mauna muna si Maine Mendoza. Ang maganda kasi dito ay galing sa successful ang movie ni Alden Richards at hindi ito mapapantayan kung ang kukunin lamang ni Alden Richards ay hindi sikat at walang kakaris-karisma na artista. Dapat ito ay sundan mismo ni Maine Mendoza na talaga namang tatangkilikin ng buong mundo. Ang maganda pa nga dito ay baka mahigitan pa nila ngayon ang movie nila Kathryn Bernardo at Alden Richards na Hello Love Again. Yan naman talaga ang balak ni Alden Richards sa simula pa lamang. Ang hindi maganda dito ay kung hindi papayagan si Maine Mendoza ng kanyang management. Alam naman natin kasi sa simula pa lamang ay dyan na talaga nagkakaproblema ang pagsasama na ginagawa ni Alden Richards at Maine Mendoza. Kaya hanggang ngayon ay talagang napakalabo pa rin ng nangyayari sa kanila. Ang mahalaga dito ay nagbigay na ng pahayag si Alden Richards at Maine Mendoza na gusto nilang magsama sa isang proyekto sa movie man o teleserye. Tungkol naman sa mga fans ni Alden Richards at Maine Mendoza, alam natin na pareho lang sila na napakaraming fans. Ganon din si Alden Richards at Maine Mendoza. Kaya talagang ang buong AlDub Nation ay hindi pa rin nahahati kahit pa meron sila kani-kanilang fandom na mga Mainers at Aldenatics. Talaga namang pag nagsama si Maine Mendoza at Alden Richards, hindi na rin maikakaila na magbalikan ito. Yan naman talaga ang kagustuhan ng mga fans ni Maine Mendoza at Alden Richards.
Kung matatandaan nyo ay nagsuportahan din ang buong Aldenatics sa proyekto na ginawa dati ni Kathryn Bernardo at Alden Richards na Hello Love Goodbye, at ang mga Mainers naman ay sumuporta din kay Maine Mendoza sa pelikula nila ni Carlo Aquino. Kaya kung magsasama man si Alden Richards at Maine Mendoza ay tiyakin mo na muling magbabalikan ang mga Mainers at Aldenatics, at hindi lang yon, ang buong AlDub Nation, ang buong power nila ay lalabas na naman sa Pilipinas at ito ay magtatala ng pinakamalaking pagbabalikan at napakagandang movie ang gagawin ni Maine Mendoza at Alden Richards na kayang higitan ang pelikula ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards na Imagine You and Me, na talaga namang unang pelikula nila na napakaganda ng kinalabasan. Sa unang-una pa lang ay talagang makikita mo na napakagandang pagsasama ang ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards. Maine, sana ay huwag mong iwan si Alden Richards dahil kami ay umaasa na lamang sa iyo, dahil si Alden Richards ay maraming nakapaligid sa kanya at hinding-hindi niya ito kayang tanggihan dahil kilala mo naman ang hobby mo, diba? Kahit sino pa ang kumuha sa kanya ay talagang pinagbibigyan niya. Ikaw lamang ang nagpapababa ng paa niya sa lupa, kaya dapat ay ingatan mo ang mga pangyayaring nagaganap ngayon kay Alden Richards dahil sa sobrang kasikatan niya ay marami ang nanggagamit sa kanya, lalong-lalo na at malayo siya sa'yo. Hinding-hindi mo nababantayan ang bawat kilos niya hanggat hindi mo nakikita sa internet at sa mga video na ina-upload nila, kagaya nga ng magsisweet-sweetan daw ni Alden Richards at Kathryn Bernardo na alam naman natin na wala itong katotohanan. Ngunit ang pinalalabas ng mga bashers at mga tao na gustong sumira sa relasyon nyo ay ito ay merong relasyon at tila nakasal na raw sila at nanliligaw na raw si Alden Richards at botong-boto raw ang mga magulang ni Kathryn Bernardo. Ito daw ay may kasal at binigyan pa raw siya ng singsing. Ngunit kay Alden Richards at Kathryn Bernardo na rin nanggaling na walang ganoong pangyayari. Dito mo palang malalaman na talagang ang paninira sa inyo ay totoo at ang paninira sa inyo ay talagang ikinakalat nila na si Alden Richards daw ay nanliligaw kay Kathryn Bernardo kahit wala namang itong katotohanan. Dapat pa rin ay bantayan mo si Alden Richards dahil nga sa napakabait ni Alden Richards ay hindi lamang ito nagsasalita sa publiko at laban sa mga bashers niya. Kaya dapat ikaw na rin ang gumawa ng aksyon ng sa gayon ay mahinto nila ang mga paninira nilang ginagawa sa inyong dalawa, lalong-lalo na ikaw, hindi ka pa naman masyado naglalalabas ngayon sa mga interview. Wala kang kakayahan na ipahayag ang nararamdaman mo. Dapat siguro ay umaksyon na rin ang mga AlDub Nation nang sa gayon ay matigil na ang paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil hindi lang naman sila ang nasasaktan dito. Lahat ng buong AlDub Nation ay talagang nagrarayot na dahil sa mga ginagawa kay Maine Mendoza at Alden Richards. Hinding-hindi nga nila ito mapapatawad dahil sa simula pa lamang ay yan na talaga ang gusto nilang gawin, pabagsakin si Maine Mendoza at Alden Richards. Yan naman talaga ang ginawa nila noon pa lamang sa kalyeserye. Hindi naman tatanga-tanga ang buong AlDub Nation na ito ay pinalalampas lang nila. Kung matatandaan nyo ay talagang nakipag-away pa ang buong AlDub Nation sa Twitter world noon dahil napakarami nga ang nambabatikos kay Maine Mendoza at Alden Richards. At ito ay hindi pinalalampas ng forty-two million na mga tao. Talaga nga naman ganun kasikat si Maine Mendoza at Alden Richards. At kahit kailanman ay hindi nyo ito mapapabagsak ng ganun-ganun na lamang. At nangyari na nga, sinurpresa ng isang kaibigan si Kathryn Bernardo. At habang ito ay palalayo, ito na nangyari ang hindi inaasahan. Ang pagsasabi niya, ang boyfriend mo. Marami nga ang nakarinig dito at talagang in-emphasize pa nila sa kanilang mga video. Ngunit ang tanong dito, yun ba talaga ang sinabi o talagang nagkamali lang sila ng meaning dahil medyo malabo ito? Panoorin natin ang video. Alam naman kasi natin, nangyari na rin ito kay Alden Richards at Jasmine Curtis. Kung matatandaan nyo, talagang mas matibay pa at hayag na hayag ang ginagawa ni Jasmine Curtis at Alden Richards sa publiko. Ito ay ang talagang paghahalikan nila sa likod ng kamera, ang pagsasayaw ni Jasmine Curtis kay Alden Richards at ang pagsasabi nito na talagang boyfriend niya si Alden. Ngunit pagkatapos ng kanilang proyekto ay ito ay naging baliwala na lamang lahat. Yan talaga ang relasyon ng buong AlDub Nation na kahit sino pa o anumang balita ang kumalat patungkol kay Alden Richards at sa ibang mga kaliding lady niya. Sa bandang huli ay hindi naman ito nagtatagumpay or walang katotohanan.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
You need some time before you can call me baby. Before you let me in, yeah. Before you let me in, let me in, baby. In, baby.